Sa isang emosyonal at makabuluhang panayam sa Philippine Entertainment Portal, ibinahagi ni Lotlot De Leon ang kanyang mga saloobin at alaala tungkol sa yumaong ina, ang tinaguriang superstar ng bansa, si Nora Aunor. Sa ikatlong gabi ng lamay na ginanap sa Heritage Memorial Park sa Taguig, hindi naiwasan ni Lotlot na maging emosyonal habang inalala ang huling mga bilin ng kanyang ina, pati na rin ang kahalagahan ng paggalang at pagmamahal sa isa't isa. Mga aral na kailanman ay hindi naglaho sa kanilang pamilya kahit pa dumaan sila sa maraming pagsubok. Para kay Lotlot, ang pinakamahalaga ngayon ay maibigay kay Nora Aunor ang nararapat na pagpupugay at paalam. Isang paggalang na katumbas ng lahat ng sakripisyo at pagmamahal na ibinigay ng kanilang ina sa kanilang pamilya at sa buong bayan. Anya, para po sa inyong lahat, siya ang superstar. Sa amin po, mommy namin siya, pamilya po kami. Sa kabila ng mga naging tampuhan o hindi pagkakaunawaan sa nakaraan, iginiit ni Lotlot na hindi na ito mahalagang balikan. Di naman nawawala sa isang pamilya na nagkakaroon ng ganon. Lagi namang naayos kung anuman yung nagiging isyo. Di na importante at di dapat pa na pag-usapan ngayon. Ang importante ngayon, maibigay sa kanya yung parangal na nararapat para sa kanya. Sa likod ng makinang na pangalan ni Nora Aunor bilang artista, mas kilala siya ng kanyang mga anak bilang isang ina na mapagpayo, mapagmahal at laging may paalala ukol sa tamang asal. Isa sa mga pinakanatatandaan ni Lotlot sa mga bilin ng kanyang ina ay ang pagiging magalang sa kapwa. Always be respectful, saad ni Lotlot. Kahit na sino pa ang kausap mo, maging magalang ka. Kagaya niya. Wala naman sa kanya yung estado sa buhay, lahat sa kanya, pantay-pantay. Whether mayaman ka o may kaya ka sa buhay or wala kang kaya, parehong respeto yung ibinibigay sa bawat isa. Isa itong aral na hindi lang nila baon bilang mga anak, kundi isang leksyong ibinahagi rin ng superstar sa kanyang mga tagahanga at sa sinumang nakausap o nakasama niya sa kanyang mahaba at makulay na karera. Bukas at tapat ang komunikasyon nina Lotlot at Nora bago pumanaw ang huli. At kahit sa mga huling sandali, hindi pa rin nagbago ang pagkatao ni Ate Guy bilang isang mapagmahal na ina at lola. Inalala ni Lotlot ang huling text message ng kanyang ina na tumatak sa kanya. Huwag pababayaan ang mga bata, mag-focus ka sa mga bata.
Isa itong simpleng mensahe na puno ng pagmamahal at pagkalinga, patunay na hanggang sa huli, ang iniisip pa rin ni Nora Aunor ay ang kapakanan ng kanyang pamilya, lalo na ang kanyang mga apo. Sa gitna ng pagdadalamhati, dumating rin sa burol ang dating asawa ni Nora na si Christopher De Leon, ang ama ni Lotlot. Agad itong naging viral sa social media, lalo na't hindi inaasahan ng karamihan ang kanyang pagdating. Ngunit para kay Lotlot, ito ay isang natural na hakbang mula sa isang amang kailanman ay naging bahagi ng kanilang pamilya. "Di ko maalis na dumating ang daddy namin dahil daddy namin siya. Naging asawa siya ng mommy namin, syempre, he's going to be here," ani ni Lotlot. Dagdag pa niya, "Daddy naman will always have to support with everything eh. So of course, he's going to be here. Syempre, gusto rin niyang makita ang mommy." Ang kanyang mga salita ay puno ng pag-unawa at respeto, hindi lamang sa kanyang mga magulang, kundi sa pinagsamahan ng mga ito. Sa kabila ng kanilang personal na kwento, mas nangingibabaw ngayon ang pagmamahal, respeto at pagkilala sa taong naging haligi hindi lamang ng kanilang pamilya kundi ng buong industriya ng pelikula sa Pilipinas. Ang pagpanaw ni Nora Aunor ay hindi lamang pagpanaw ng isang alamat, kundi isang paalala rin sa marami kung paano mamuhay ng may malasakit, respeto at pagmamahal sa kapwa. Ang mga bilin niya sa kanyang mga anak ay nagsisilbing pamana na hindi malilimutan. Mga salitang tila simpleng paalala ngunit may malalim na kahulugan. Maging magalang, magmahal, at ipaglaban ang tama. Sa gitna ng pamamaalam, isa lamang ang hangarin ni Lotlot De Leon ang maipagkaloob kay Nora Aunor ang isang paalam na karapat-dapat para sa isang ina, isang artista, at isang huwarang Pilipino na hindi kailanman malilimutan.